Ayan mga idol, gagawa naman tayo ng bukayo. Pangregalo natin kay Honey sa Valentine's Day. <laughs> Wala tayong pang chocolate, so pang bukayo lang tayo <laughs> ngayon mga idol. Pero syempre, special yan kasi ako mismo yung gagawa. So ayan, bumili tayo ng buko. Yang buko yan. Yan, buko coconut. Then, bukayo with condense yan. Then, syempre, meron tayo ditong brown sugar. So, umpisahan na natin, kakayurin muna natin to. Pero wala akong pangkayod eh. Tawag dito. So, tignan na natin kung paano ko to kakayurin. Sige, umpisahan na natin kayurin mga idol ha. So, yan na siya mga idol. Yan na yung buko juice. Yung tubig ng buko natin. So, lagyan na natin yung asukal. Diba? Yan. Yan, haluin natin. Diba? Yan. Hintayin natin medyo lumapot-lapot siya. Yan. So, yan. Lagay na natin yung buko natin. Ganyan ko siyang kinayod, mga idol. <laughs> Ginamit ko kutsaritang maliit. So, okay na rin siya, di ba? Kasi malambot naman eh. Ayan. Pakuluan natin siya. Yan. Yan. Then, lagyan natin ng condensed milk. Yeah, ayaw pa magpalaglag. So, kuha tayo ng kutsara. So, yan. Ang sarap ng ano na to, condense na to. Parang yema. Parang yema na siya. Ayan, diba? Happy Valentine's, honey. Wala akong pang regalo sa'yo na chocolate. Tsaka, lagi na lang chocolate. So, magbukayo. <laughs> Magbukayo ka naman. Yan, di ba? Pwede na yan mga idol. Tapos, lagyan natin siya ng konting asin. Yan, lagyan natin siya ng konting asin para tanggal umay. May lumabas na ba? Yan. Yan. Konti lang ba? Maging ano naman. Ayan. Pakuluan natin siya ng pakuluan hanggang sa lumapot siya. Yan. Para maging, tapos papatigasin na natin siya. Yan. Palaputin lang natin siya ng palaputin. So, yan. Palaputin muna natin, ha. So, yan siya mga idol. Palapot na siya. Basta, alagaan lang natin siya sa halo. Tapos, depende sa inyo mga idol kung ano yung gusto nyong tamis. I-adjust nyo na lang. Kung hindi masyadong matamis naman. Kung hindi Huwag niyong lagyan masyado ng asukal kasi may condense na rin. So, ganyan. Yan yung mga gilid-gilid kasi masusunog. Nagbubukayo-bukayo na siya. So, yan na siya mga idol ha. Ilalapat na natin siya dito. O, di ba? Meron na tayong pangbukayo, pangregalo natin. So, yan na siya mga idol. Lalagyan natin siya ng design ha. <laughs> Meron ditong bear. Wait, lalagyan natin ha. Yan, di ba mga idol? Yan. Yan mga idol, di ba? Pag naghirapan ko talaga ang ating bukayo mga idol. Naman? Iba-iba yung ating design. Yan. So, ayan na siya mga idol. Meron na tayong bukayo. Antayin na lang natin siyang tumigas. Ito akin yan. <laughs> Titikman ko din. So, ayan yung kay Honey. Diba? Happy Valentine's, honey. May bukayo na akong pangregalo. <laughs> Gawin nyo na rin mga idol. Gawin nyo na rin. Masarap siya. Natinikman ko siya dito. Oh. Masarap. Masarap siya mga idol. Masarap. Kaya subukan nyo na rin. Pwede rin siyang pang negosyo. Di ba? Pwedeng pwedeng pang negosyo to mga idol. Napakasarap talaga. At least kayo pag gumawa, alam nyo kung malinis, di ba? Minsan kasi, di ba, bumibili tayo, di ba? Hindi natin alam kung paano yung ginagawa eh. So, yan. At least tayo yung gumawa, alam nating malinis. Yan. Ayan. Ayan mga idol, gumawa pa tayo ng minatamis na mani. Ayan. So, ayan na siya mga idol, ang ating minatamis na mani. Di ba? Nice, di ba mga idol? Pwede, pwede na to pang negosyo. Pang negosyo. <laughs> Bulol. Pang negosyo, di ba? Pag umuwi tayo ng Pinas, magnegosyo na tayo ng kung ano-anong mabenta natin. Pwede, pwede na mga idol. So, yan. Marunong din ako maggawa, magluto ng ano, yung fried na mani, yung may bawang, ganyan-ganyan, di ba? So, pwede rin tayo magganto, minatamis na mani. Masarap kaya to. So, ewan ko, magkano na to sa Pinas. Yung malaki na ito sa Pinas na ganyan, mahal na eh. O, di ba? No, yan, perfect ang idol. Yung hindi lang siya ganun kakinis. So, more practice pa tayo mga idol. Mga makailang gawa pa tayo, perfect niyan. Ito lang, yung pagkakamakinis niya lang, pero pwedeng pwede na siya, di ba? See? Pwedeng pwede na mga idol, nakangiti pa. <laughs> So, yan. Sana magustuhan ni Honey ang ating regalo, di ba? Mamaya ilalagay na natin to sa bote para pangregalo natin sa Valentine's Day. Ayan na mga idol, nilagyan na natin siya sa garapon. So, ayan na mga idol.
Oh, nice. Yan na yung ating bukayo. <laughs> Paribon pa yan, mga idol. Oh, nice, nice, nice na siya. Pwede, pwede na, mga idol, di ba? Oh. Napaka, oh. Talagang ang paghihirap. Yun yun eh. Bukayo lang yan. Bukayo, pero nandoon yung effort natin, di ba, mga idol? Pero yun yan, di ba? Kung bibili natin yan, di ba? Kaya naman natin bumili. Kaso, syempre, mas masarap pag tayo mismo yung gumawa. May kasamang pagmamahal, syempre. <laughs> So, see. Di ba?